Gusto mo ba? Gusto mo ba maging...
Ay, gagi, wala akong bra.
One, two, three, go.
One, two, three. Uy!
Hindi! Titig ka muna kay Joanna.
Madiskarte na Pinay, ibang klase.
Huh?
Madiskarte na Pinay.
Gagi, friendship over tayo pag nakatatlong take tayo dito.
Aba, kasalanan mo yun pag nalunod ka. <laughs> Tagabuhos lang ako.
Pwede na.
One, two, three, go.
One, two, three.
Gusto mo ba maging fresh, glowing, and healthy and sexy in a bad trip? Pasok yung tubig sa ilong ko, gagi.
Sabi siya, ready ka na ba? Isa pa, last na.
Ha? Wag naman sa ilong.
Paano ba? Pag, pag, pag ganito na lang, pag ganito na lang.
Nalunod ako eh. Nalunod ako sa <laughs> palibasa. Ang ilong eh.
Ay, gagi, wala akong bra.
Go, go.
Game?
One, two, three, go.
Gusto mo ba maging healthy and glowing and tasty? Hindi.
Last take, last take.
Yayoy Corpus, twenty-seven years old, Laguna, Biñan.
Ano yun? Pinapahunting mo na ako ah. Ginagawa ko lang trabaho ko ah.
Game na, game na.
Bakit patirador?
Hello.
Tingnan mo naman yung ano niya.
Ano ba talaga?
Gusto mo ba, <laughs> gusto mo ba maging sexy and glowing and healthy and tasty way? Umorder ka na bago ko mabad trip. Gusto mo? Game?
One, two, three, go.
Game!
Gusto niyo bang maging healthy?
Ako muna, inom ka muna.
Teka lang, inom pa lang ako bago ako mag-slim ha. Mag-white mo ka na. Healthy ka na, glowing ka pa.
Ba't parang pasubsob yung sa'yo?
Order na kayo! Nasaan yung box? Ano, uulit ako? Wala yung box! Sakit ako dun ah.
Walang box, isa pa! Isa pa, walang box! Pumutok na! Yung bubble room! Ina, wala nang natira sa bubble room. Pumutok na lahat!
Kinakabisado ko pa yung sasabihin ko, tinulak mo na ako, boss. Gusto mo ba maging...
Huwag kayo maingay! Huwag kayo...
Gusto mo bang maging glowing at sumakit ang sikmura, kakatulak?
Bisa na, game na, game na! Game.
Uy! Gusto mo bang maging glowy in a healthy way?
O, inom ka muna, inom ka muna.
Siyempre, slim na rin. Inumin ko muna ha, para effective. Ano bang hinihintay mo? Mag-white mocha! Order na! Ang sakit ng tuhod ko!
Ah!
Daya!
Parang si Tracy ay parang starfish na kagano'n.
Sa'yo!
Two, three, go.
Halika dito! Halika dito! Ise-seminar kita!
Go, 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 go! Okay na, game.
Lawit mo muna siya ng very long.
Hindi, titig ka muna kay Joanna.
So maging sexy and blooming katulad ko? Pag hinihintay nyo, hindi naman kayo.
Habang nagkakape nga!
Habang nagkakape!
Habang nagkakape.
Sexy and blooming!
So maging, so maging sexy and blooming habang nag...
Habang nagkakape! Ha? Habang nagkakape!
Oo, so maging sexy and blooming habang nagkakape. Kaya may spice pa.
Bisa mo na! Ang init na oh!
So maging sexy and blooming habang nagkakape? Pag hinihintay nyo, check out nyo na, White Mocha. Ito talaga. Talaga.
Ay, kay Happy Meal kita eh.
Gusto niyo maging healthy and tasty?
Oh.
Eh? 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 Eh?
Hindi, gusto niyo ba maging tasty and healthy? Ano?
Ano? Gusto mo ba maging tasty? Sige na!
Gusto niyo ba maging glowy and sexy in a, healthy, in a healthy and tasty way?
Si May blooming, sexy and healthy and tasty. Bawang suka pamantay.
Hindi na tayo nakakalimutan ko!
One, two, three, go.
Two, three, go.
Gusto niyo ba maging glowy and sexy in a healthy and tasty way? Pwes, bilhin niyo na to. White Mocha, check out niyo na! Wow! Eh? Ano ba talaga to?
Ganyan papapatay. Ganyan, ganyan, ganyan. Yan.
Puputi kayo ng ganito kapag binili niyo to. Gusto niyo ba yan? Gusto ko yan!
Nako na.
<laughs>